Original naman yung audio mo, pero bakit nga ba nagkakaroon tayo ng copyright claim? Kapag ka po tayo nag-upload ng ating mga reels video, meron pong lumalabas dyan sa baba na original audio. So mga Lodi, hindi po porket original audio na yung nakalagay dyan sa baba ay hindi na tayo magkakaroon ng copyright claim kung tayo po ay gumagamit ng mga music sa ating mga video. As long as may ginamit tayong music, anytime pwede po tayong makopyright dyan. Kasi ang akala po nung iba, ang ginagawa kasi, nagda-download sila sa ibang platform and then ine-edit po nila. Ang akala nila is basta na-edit na nila is okay na yon, hindi na sila magkakaroon ng copyright. Please take note mga Lodi, no, na as long as gumagamit po tayo ng hindi sa atin, pwedeng pwede po yang i-claim ng mga nagmamay-ari dito. Kung artist man yan or company, i-claim po nila yan kasi may karapatan po silang i-claim yon kahit inedit na po natin. Okay? Kaya naman as long as gumagamit tayo ng music, no, dapat alam natin or aware tayo na maaari tayong magkaroon ng copyright anytime. At kapag ka po kayo ay nagkaroon ng copyright, pwede nyo pong i-accept changes yon kung kayo ay binigyan ng option dito. Pero kung wala po kayong option na i-accept changes to, much better i-delete nyo na lamang po yung inyong mga video. Okay?